Hi mga kasari! Hello! Dito ako sa kwarto namin. Ayan o. So, kararating lang namin ni Hubby galing sa grocery. Namili kami. Patayin natin yung T V dahil pupunta tayo sa tindahan. Ba yan? At syempre kanina, no, ayos ko na aking buhok. Nag-curve na siya sa likod. Wala na, napatay ang ilaw. Ginoo ko. So, kanina, pagdating namin galing sa grocery, ayan, nagtupi ako ng mga damit. Ayan yung aking mga damit. So, pagkagaling ng inyong inday sa pagliligo, ayan, maraming damit na natambak. So, naglaba ako kahapon, no. Ayan, Makati. So, ayan, dahil kararating lang namin ni Hubby, sabi niya maglalaga daw ako ng itlog. Mainit. Grabe. Grabe ang init, mga kasari. Hindi na talaga kaya ng mga farmers natin ng sobrang Janet, Janet, napaka-Janet. So, kararating lang namin ni Hubby at ayan, papakita ko sa inyo aming mga pinamili. Aming mga pinamili mga kasari at nakalimutan ko pang bumili ng Downy doon sa grocery. Ayan, bumili na lang ako sa pharmacy ng anim na piraso at baka sa susunod na linggo is mag-grocery kami ni Hubby. Ito yung aming binili. Ayan, hindi siya nilagay sa plastic. Ewan ko ba kung bakit hindi nilagay sa plastic. So, ayan yung aming binili at yung estado na aking tindahan. Tignan nyo naman mga kasari. Diba? Nabungi-bungi na. At syempre tinatamad ako mag-ayos mga kasari ng aking mga paninda. Lalo't lalo na ngayon na magdi-display ako. Tinatamad ako. Ewan ko ba kung bakit pag mag-display na is tamad na tamad ako. So yung grocery namin mga kasari, umabot lang yan ng mga uh, one thousand mahigit. Dahil maliit lang naman yung mga kung ano, wala lang sa aking munting tindahan yung aking mga ipinamili. Ayan o, diba? So huwag tayong bili ng bili, lalo't lalo na alam natin na napakatumal. Huwag. Yung katamtaman lang yung bilhin natin. Yung kung ano lang mabenta, yun lang yung bibilhin natin. So ayan yung aking mga panoodles dyan. Ayan. Ayusin natin yung mga yan. So ayan. Ayan, maglalaga tayo ng itlog. Sabi ni Hubby, maglaga daw ako ng itlog. Ayan, dalawang piraso lang yung ilaga natin kasi wala naman na ng itlog. So maglalaga tayo ng itlog. Dahil yun na lang daw ang kakainin ni Hubby ngayon. At lalagyan na lang daw ng, ano ba yan?
palaman. Dahil may bumili kaming tinapay. Sandali lang. So, ayan mga kasari, maglalaga tayo ng itlog. Kasi maglalaga na lang daw ng itlog, sabi ni Hubby. Dahil yun na lang daw yung uulamin niya at mamaya magsasabaw siya ng pechay. Ito yung pechay, oh. At, ayan yung isda. Ayan, magsasabaw siya ng isda para sa Junakish namin. Close natin yung ating C R. Yan, hayaan na muna natin kumulo yan. At, syempre, mag-aano tayo ng damit natin. Lalagyan natin sa kwarto yung mga damit. Sandali lang. Sandali lang at kukunin ko lang doon yung mga damit. So, ayan, tapos na akong mag-ayos. Uh, Ngayon, magdi-dis-, ah, magdi-display. Mag-i-spray tayo ng kwarto. Kasi, para mawala yung amoy. Siyempre, dito din. Ayan, nag-spray talaga ako dito. Palagi sa kwarto namin. Kasi, syempre, yung amoy. Ayan, para mawala naman yung amoy ng kwarto natin is kailangan natin mag-spray. Ayan, nag-i-spray ako kasi para mawala yung amoy. Kasi pag hindi ka mag-i-spray, ang amoy ng kwarto mo is di mo maintindihan. Ayan, lumabas na ako dun sa kwarto. Ang tapang ng spray. <laughs> Naubo ako. So, ayan na mga kasari, yung shinare ko sa inyo ngayong araw na ito. Hindi na muna tayo magbo-voice over. Nakakapagod mag-voice over na. Doon tayo sa reality na kung ano talagang ginagawa natin sa araw-araw. So, bukas, ayan, samahan niyo ako mag-display ng aking mga ini-grocery. So, ayan, medyo may sunburn ako dito mga kasari at masakit. So, ayan lang. Bye-bye!